Aries, ang Aries ngayong sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, madisiplina at may matyaga ang ugali sa mga gawain, hindi basta mapapakiusapan dahil lalayo na kagad kung may ilalapit, may ugaling matyaga lalo na sa trabaho at masinop sa pera. Nakaplano muna bago gagawa at bago magsasabi, para walang maging suliranin, hindi kayang gumawa ng mga kalokohan lalo na sa trabaho at sa pamilya, maaruga sa magulang, handa laging makatulong. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Aries ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan. Malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color white, and color pink, number 24, number 8 at number 19. Taurus, ang Taurus ngayong sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, madisiplina at pag may nasabi ay gagawin, mapanuri ang ugali para hindi basta magkakamali sa mga magagawa, ayaw ng mga usapan may kay abangan, sa trabaho ay matyaga, walang mahirap sa kanya, basta kikita ng maayos na pera, may katipiran magpalabas ng pera, pag-iipon para may magagamit sa oras ng emergency, hindi gagawa ng kalokohan pag pera na ang pag-uusapan. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Taurus ngayong araw na mula sa liwanag ng buwan. Malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink, and color red, number 31, number 17 at number 18. Gemini, ang Gemini ngayong sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, may ugaling madali kausap na strikto, ayaw ng nakikisuyo sa ibang tao, ay may katapangan ang ugali ngayong araw. Matyaga at masinop dahil alam na doon, kayang umasenso sa pamumuhay, at may matalinong isipan sa trabaho at sa tahanan ay maaruga. Sa pamilya at sa magulang, hindi mo makukuha ng kaalaman, maingat dahil para kanya ay kay aman ang ganoon. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Gemini ngayong araw na mula sa liwanag ng buwan.
May katipiran sa pagpapalabas ng pera, mga masuswerteng kulay at numero, color red, and color white, number 18 at number 34 at number 10. Cancer. Ang Cancer ngayong sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, madisiplina na may mahabang ang pasensya, para sa ikakaganda ng dapat na gagawin, at kung sa suhulan ng pera, ay hindi gagawa, may malasakit sa napasukang hanap buhay, at hindi nagpapataan sa mga ginagawa. May katapangan ugali na kaya ilabas kung kailangan, hindi magbibigay ng pagpapautang, at pagtitiwala kagad, pag nasabi na ay paninindigan basta nas tama, mislan ang ugali mas gusto, ang magtrabaho ng mag-isa, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Cancer ngayong araw na mula sa mga bituin. Ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig sa lahat ng kasarian ang pahiwatig, pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color pink, and color white, number 80, number 24 at number 29. Leo. Ang Leo ngayong sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, matyaga at masinop sa mga kinikitang pera, dahil pag-iipon para sa pamilya, at sa ikakasaya ng ikakabuhay, ayaw ng mga usapang may pakikipag-usap, na suhol para sa isang pagkakamali ay iiwanan ang kausap, matapat sa ginawa at madisiplina, trabahong masipag at walang pagpapataan, para maging masaya ang nasa isipan, hindi kagad nagtitiwala sa mga bagong kausap. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Leo ngayong araw, na mula sa mga bituin. May katipiran magpalabas ng pera, malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink, and color yellow, number 23, number 10 at number 19. Virgo. Ang Virgo ngayong sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, may katapangan ang ugali ngayong araw, na mahaba ang pasensya, pero kayang ilabas pag kailangan na, madisiplina sa mga sinasabi, at magtrabaho ng mag-isa ang gusto, nang makagawa ng naayon sa dapat na matapos. Kung sa pera ay hindi magpapautang, sa pamilya ang naiipon na pera, sa tahanan ay matahimik ang gusto, walang pagmumura, ayaw ng mga usapang kaberdehan, at kalokohan pagtungkol sa pera, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Virgo ngayong araw, na mula sa mga bituin. Malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color blue, and color white, number 90, number 10 at number 28. Libra, ang Libra ngayong sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, masaya at masipag sa mga ginagawa, dahil siguradong makakaipon ng pera pag maayos ang trabaho, dahil kikita na maayos na pera ay para sa pamilya. Sinisigurado at sinasabi lalo na sa mga kausap lalo na sa trabaho, sa tahanan ay masayang usapan ng gusto, nagbibigay ng positive energy ng swerte, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Libra ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan. May katipiran sa paglalabas ng pera, malambing sa pag-ibig, mga masuswerteng kulay at numero, color pink, and color red, number 11, number 14 at number 19. Scorpio, ang Scorpio ngayon sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, strikto at hindi gagawa ng pwedeng masira sa trabaho, at walang pagpapabaya sa trabaho, maingat sa mga ginawa, at lalo na sa mga sinasabi, para walang makaaway na tao, dahil maganda ang walang kaaway ang nasa isipan. Laging inuuna ang mga trabaho para makagawa ng maayos na gawain, madisiplina sa gawain sa trabaho, mas gusto ang magtrabaho ng mag-isa, maaruga sa magulang, may kahandaan laging makatulong. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Scorpio ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan. Pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color pink, and color red, number 40, number 29 at number 18. Sagittarius, ang Sagittarius ngayong sa pahiwatig na bigay galaw ng mga kalikasan, hindi kagad nagtitiwala. Na ipaalam ang nalalaman na karungangan, maingat dahil ayaw ng masabing nagyayabang siya, basta gagawa ng naayon sa dapat na matapos, at hindi madaling magtiwala, lalo na pagtungkol sa pera, lalong maingat para walang mapasok na problema, maingat sa ginawa dahil ayaw ng pagkakamali, nininigurado sa mga sinasabi ay ginagawa, May nakatagong ugali na matapang, handa ilabas kung kailangan, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Sagittarius ngayong araw, na mula sa mga bituin. Pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color green, and color blue, number 21, number 8 at number 34. Capricorn, ang Capricorn ngayong sa pahiwatig na bigay galaw ng mga kalikasan, masipag wala sa isipan ang magpat-on sa mga gawain, dahil ayaw mawala ng trabaho, ang nasa isipan, pag walang kinikita ay madaling magkaroon ng pag-aaway sa tahanan kaya maingat, at masinop sa mga kinikitang pera, at hindi makukuha ang suhol, maingat sa buhay sa mga sinasabi at ginagawa, ayaw ng mga usapang paligoy-ligoy at mga usapang kaberdehan, pag nasabi na ay gagawin ayaw ng napapahiya. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Capricorn ngayong araw, na mula sa sikat ng araw. May katipiran sa paglalabas ng pera, mga masuswerteng kulay at numero, color pink, and color gold, number 23, number 8 at number 12. Aquarius, ang Aquarius ngayong sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, may ugaling matahimik na maggusto mag-isa kung gagawa ng trabaho, at may salitang matapang pag nasa tama hindi basta mapipigilan, madisiplina at maingat sa gagawin para laging nasa ayos ang buhay, ayaw makisuyo sa ibang tao, ayaw ng may utang na loob, masinop na matahimik sa paggawa, wala sa isip ang magselos, tiwala sa minamahal, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Aquarius ngayong araw, na mula sa mga bituin. Pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color pink, and color white, number 21, number 39 at number 31. Pisces, ang Pisces ngayong sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, masipag at laging inuuna ang kailangan ng pamilya, kaya sa trabaho, ay hindi nagpapabaya, masipag na masinop sa dapat na mga gagawin, at hindi makukuha sa mga usapang suhulan, may takot na mabalikan ng karma ng kamalasan, kaya laging matapat, Sa ginagawa sa trabaho, mas gusto ang magtrabaho para kumita kaysa makipagchismisan, sa tahanan masinop para sa ikakaganda ng buhay, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Pisces ngayong araw, na mula sa sikat ng araw. Ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig sa lahat ng kasarian ang pahiwatig, may kaluwagan magpalabas ng pera sa pamilya, pahinga ng isipan at katawan ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color red, and color yellow, number 40, number 8 at number 30.